Ito pala yung layout. Ito pala pala mo? Yung ano? Joy?
Batang Ovaltine talaga si Idol. Napakaangas. Kiskis pahid.
Isa lang siguro. Ha? Isa lang. Isa lang. Balde na lang yan. Kaya ako ng tubig. Idol George. Idol George, pahingin tubig Idol George. Mapapasubo lang ano? Idol George!
Oras na, bigtan na.
Oo, kanina pa.
Tama na? Tama na.
2:54.
Dito Idol George!
Ah, wala.
Mga idol, nag-header pero ubos ang halo sa baba. Mga idol, ayun, kinayod pero naubos. Idol, tinapal. Pakalupit niyan, idol. Siya lang gumawa niya mag-isa. San CR lang. Okay.
Magaling na.
Malupit, napakaangas. Ni Boy Tabas.
Baka malamig na ba ito? Ang isang tubig lang, tapos magbukas lang. Kailangan itong ano. Tapos mo na yun. May bagay parang na.
Isang supot pala dyan, kulang pa idol, mga idol.
Wala nang halo?
Meron pa.
Oo.
Baka gusto mo pang kuhain, ibibigay na sa'yo lahat.
<laughs> Kaya kung may paglalagyan pa dito, bakit hindi?
Sinama mo na yan. Isang na yan. Yan to? Hindi. Yan. Yan. Sama mo na yan. Ibalik ko yun.
Malapit na. Malapit na, malapit na. Malapit na talaga. Ayan na. Inuubos na niya.